Skygo one fifty. Ayan mga paps, papakinggan natin yung tunog, no? Medyo malagitik kasi ito, bagong-bago pang Skygo one fifty na ito. So papakinggan natin kung ano itong tunog na ito. Pwedeng sa head, pwede rin dito sa clutch side, pwede rin sa magneto side. May lagutok at saka may lagitik kasi siya. Ayan. Okay, yan, aalamin natin. So bubuksan natin yung head. Adjust natin yung barbula. Baka dito lang, ano. Ayan mga paps, mga lods. So <clears throat> in-adjust na natin yung barbula, no? Ang ginamit nating sukat ay ayan, uh, point zero, ayaw mag-focus, zero point zero five. Ayaw mag-focus mga lods. Sa exhaust tsaka intake yan, ha. Ayan, zero point zero five. Yan yung ginamit natin sa exhaust tsaka intake. So moment of truth, andarin na natin. Okay. Ayan, wala na po yung ingay, lagitik at saka dagubdob o lagutok. Okay na po siya. Ayan. So goods na goods, no? Adjust sa barbula lang tayo. Ganun lang mga lods, mga paps.